Saan na yung ahas pa? Dito? Buti nakita mo, sana kwento na lang ako ngayon.
Hindi man yan magagat pag hindi mo galaw.
Ang liit lang, pero bakit nakapasok yan sa kwarto ko dun?
Hindi. Nagkakama mo.
Buti nakita mong gumagapang sa may taas ng kuryente gumagapang.
Hindi, hindi gumagapang, naka lang.
Naka ano, nakaikot?
Steady lang siya. Bakit ang laki ng rubber nito?
Ba't kaya may mga ahas na nakakapasok? Siguro sa mga butas yan, no? Buti kamo hindi niya ako tinalunan. Tangang pagkagising ko, tumakbo <laughs> agad ako.
Hindi ka nagising ha? Hindi mo gulat lang ka.
Ano?
Hindi pa rin nagising kung hindi ka nagulat. Nagulat ka.
Nagulat ako, tumakbo ko dito palabas, gagi. <laughs> Nakakatakot tong ahas na to eh. Liit-liit lang pero papatayin nga nito. Grabe. Buti ginising mo ko. Tsaka nagulat ako. Kung hindi, nako. Sigurado, sa akin talaga babagsak yun.
Hindi babagsak yan. Mukha mo.
Eh, paano yun? Imposibleng hindi bababa yun sa kama ko.
Yan, nang pagbaba mo lang yan, magalaw na yan, Kagatin na lang yan.
Baka hindi pa ako kukunin ni Lord. Kaya ganun. Hindi ako natuluyan kinagat. Buti na lang namatay ka. Demonyo ka.